Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Para po sa vlog na ito, ating pag-uusapan itong uh, kakapasok lang na impormasyon or balita na sumagot na itong si Fatima Bosch doon sa mga nananawagan sa kanyang resignation or pagbaba dito sa trono bilang uh, Miss Universe twenty twenty-five. So ang sabi niya mga kapolitika, she will not step down. So ito yung ating pag-uusapan at bibigyan natin ng reaksyon at ng ating opinion. Ano ba yung ating masasabi dito sa naging pahayag ni Fatima Bosch? Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So sabi po dito ng G M A News, to those who have attacked me and fabricated slander, I say, my victory is not a threat. My victory is a reminder that women are resilient, capable, and powerful. We are not here to fulfill others' expectations. We are here to transform the world. Miss Universe twenty twenty-five fights back against harassment. I won't back down. twenty twenty-five, Fatima Bosch spoke out about the wave of hate and negativity she has received being since being crowned. She expressed disappointments over the backlash but emphasized that she will not let it affect her. Fatima said her values and esteem, self-esteem are strong, asserting that no amount of criticism will break her. Despite the pressure, she remains committed to carrying out her duties as Miss Universe with resilience and dignity. So mga kapolitika, ito na yung sagot ni uh, Fatima Bosch doon sa ilang araw nating panawagan na dapat na siyang mag-resign dito sa Miss Universe. Pero ang sabi naman ng ating mga netizen ay dapat na hindi siya mag-resign kasi if bababa sa pwesto itong si Fatima ay mag-forward din yung isa pang undeserving na itong si Thailand. Pero between Fatima at si Veena ay mas gugustuhin ko pa na itong si Veena ang mag-take over ng crown kahit pa sabihin natin na ayaw ni Fatima na mag-step down or bumaba dito sa kanyang trono bilang Miss Universe twenty twenty-five kasi nga meron siyang backer yung C E O na si Raul Rocha. Pero between them, kahit they are both undeserving, mas gugustuhin natin itong si Veena dahil ito ang pambato ni Nawat sa Miss Universe twenty twenty-five at okay naman ang relasyon ng Pilipinas at Thailand. So yun yung aking uh, pinupunto mga kapolitika. So aside from this na sinabi ni Fatima na ayaw niyang mag-step down dito sa Miss Universe, ay nag-aalala naman ang mga kababayan ni Fatima na di umano ay meron itong banta sa kanyang buhay.
So hindi naman natin yung tinotolerate mga kapolitika. I believe na that is below the belt na rin kung uh, merong pagbabanta or death threat sa buhay ni Fatima Bosch. So gusto lang natin na magkaroon ng hustisya dito sa Miss Universe, pero hindi naman to the point na magkakaroon ng death threat dahil I believe na yun ay isang uh, ibang usapin na yun, crossing the line na yun mga kapolitika. So dito lang tayo sa pagpapababa ng, uh, sa kanyang pwesto, sa kanyang trono bilang Miss Universe twenty twenty-five kasi we believe na meron pang mas deserve dito kay uh, Fatima Bosch. At alam na din natin, alam na ng buong mundo yung uh, cheating, yung pandaraya na nangyari. At uh, sabi pa nga ng ating mga netizen, eh ginusto naman yon ni Fatima. Pero grabe naman yun mga kapolitika, buhay niya talaga yung kapalit. Siguro hanggat nandito si Raul sa Miss Universe ay imposibleng mapababa sa pwesto itong si Fatima, not unless ay iba na yung C E O. So kaya ngayon malakas yung kanyang loob kasi meron siyang backup itong si uh, C E O na si Raul Rocha. Pero pag wala na ito, I believe na baka wala na siyang kakampi dito at ito na yung time na mag-stepping down, or baka merong silang plano na yung first half ng kanyang reign is itong si Fatima and then automatically mag-resign siya after six months and then papasok itong si Thailand. So hindi natin masasabi mga kapolitika, pero ang uh, sa atin lang, everything is possible. So marami po tayo ang nasaktan at mag-iisang linggo na matapos ang kontrobersyal na resulta ng Miss Universe. Marahil ang ilan sa inyo mga kapolitika ay nakamove on na. Ang iba sa inyo ay hanggang ngayon, uh, kapag nakikita yung mga clip videos, mga short videos ni Ahtisa dito sa social media, ay napapaiyak pa rin at nanghihinayang kung bakit hindi siya ang nak- nakasungkit ng mailap na korona ng Miss Universe. So ako, I'm still in the process of moving on dito sa nangyari sa Miss Universe na napakasakit hanggang ngayon is meron pang kirot. At uh, habang nakikita natin itong mga post ni Ahtisa Manalo ay nare-reminisce lang natin, inaalala natin mga kapolitika yung moment na kung saan ay nai-represent ni Ahtisa ng maayos ang Pilipinas. Talagang masasabi natin na naiwagayway niya ang bandila ng Pilipinas na nakita ng buong mundo. At uh, speaking of buong mundo ay hindi lang mga Pinoy ang humanga sa kanya. Until ngayon, nakikita ko yung mga uh, pages mga kapolitika, especially dito sa mga karatig bansa natin sa Southeast Asia, like for instance sa Myanmar, sa Vietnam, sa Cambodia, ay lagi nilang pinopost itong si Ahtisa kasi nga hangang-hanga sila sa ganda, namamangha sila sa ganda ng nag-iisang Ahtisa Manalo. So yun nga yun, and then sa tingin ko is mahirap na sundan itong si Ahtisa pagdating sa ganda kasi mahirapan tayong makahanap ng uh, katulad ni Ahtisa. Pero who knows, dahil katulad nung sinabi natin kay C J last year twenty twenty-four dito sa Miss Grand International, sinabi natin na mahirap ng sundan ang nag-iisang C J Opiaza. Pero here comes, dumating naman si Ahtisa Manalo na we believe na nag-exceed pa yung ka-, yung ating expectations doon kay, ah, C J Opiaza. So na lamangan, although meron silang kanya-kanyang advantage, pero I believe na mas nalamangan ni Emma Tiglao itong si C J. So yun mga kapolitika, at maghahanap tayo ng isang Ahtisa Manalo or more than pa kay Ahtisa Manalo sa mga susunod na taon dito sa Miss Universe. So ano mga kapolitika ang inyong magreaksyon? Ano po ang inyong masasabi dito sa naging comment ni Fatima Bosch na she will not back down? Hindi siya mag-resign or hindi siya bababa sa kanyang pwesto. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At narito naman po ang mga comment ng ating mga netizen na disagreement dito sa naging pahayag ni Fatima Bosch.
Miss Mexico says she keeps getting death threats and attacks and insults. This is after she won this week and after Miss Universe was accused of rigging its competition for her to win. She says in the past few days after winning, she's received insults, attacks, and death threats for one reason, because she won. Because a woman with dreams, preparation, and heart decided to stand up and fight for what she loves, she wrote. She even said that I want to turn this experience into a message. Violence against women does not always appear in the form of blows. Sometimes it shows up in words and digital hate, mockery, and campaigns meant to destroy our dignity. She says, to the women who have suffered violence in any of its forms, I promise you this. I will not stay silent. I will use this platform to give visibility. You are not alone. You can pause to read the rest. She even shares screenshots of the horrible messages saying, I hope you die tomorrow, you and your family, fraud. What a shame. One of the allegations in this entire competition is that her father is working with the president of Miss Universe. We obviously don't know if this is true. Not something that has been proven. Obviously, I hope Miss Mexico is safe. I would never condone the violence toward any woman ever. But overall, this pageant has been a hot mess. There's so